So guys, ito yung project ko sa twenty twenty-four. So dito naman tayong guys sa construction, baka dito tayo swertihin. Dahil dun sa sound system ko, wala rin nangyari guys. Malaki rin ang nawala sa akin. So dito naman tayo. So ito guys ngayon, ito yung primer, yan na yung finish. Yan. Ayan. Oh, ganda guys. Ito oh. Design. Yan. Yan. So magaling talaga yung pintor namin guys. Oh, talagang mahusay. Ayan. So ngayon, dahil uh, ang ano naman namin dito sa may, ito guys, ganun din ang gagawin nito sa mga upuan. Problema lang nito, wala na itong mga ganito dito sa dulo. Okay. So dun sa mga ano ko guys, sa mga viewers ko, silent viewers, at saka dun sa mga kapwa ko vlogger, pasensya na kayo, medyo na busy tayo sa trabaho dahil uh, medyo ano, na busy, ngayon lang tayo uli nakapag-upload. So ito guys, unti-unti tayo bumili ng ano, bali dalawa na yung grinder ko. Uh, baka sakali dito tayo swertihin. Ano natin. So ito guys, yung mga uh, nakabit namin na ilaw dito. Ito yan. So okay na guys. Thank you. Thank you pala dun sa mga kapwa ko vloggers at saka supporter at silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. God bless.